Plus 17 Plus 3 Plus 3 First question Matanong oh, Ready Meron ka lang 10 seconds 45 Plus 6 51 10 50. 9 8 Final 51 is correct okay. oh, Second question Matanong 17 Plus 17 17 Plus 17 Still 10 34 34 34 34 is correct. Sila sila nakauna nakabas. Okay. <laughs> kanya sisirain niyo ano kasi sisira niyo. Kamay sa dibdib. Third question. Matanong at 15 plus 42. 10, 9, 8, 7, 6, 5. 57 is correct. 2 oh, points. 2 points, 2 points, 2 points. Ah, ya yeah, vamos. Makakasagot ka. Nakasagot na yan kanina. Oh. Isang ano dyan, isang pick-up line para sa kanya. Wala, wala kang baon. Hindi sabi may 100 ka na naman. Wala ka, pahila ka eh. O, alata naman hindi mayabang eh. Ha? Pogi, papogi na lang, papogi, papogi. Yan! Ayan, tanong. 49 plus 50. O, 10, 9, 8. 99, final is correct. Okay. Diba, 5 points yan. Ready? O, kayo, kayo. Question. Matanong. 50. Plus 3. Na na. Nauna ka, team Diyos, 10, 9, 53, 8 panal. oh, 53 is correct oh, 2 points, ang gaang ng tanong ha Wala. Next question Mga oh, tanong, 38 plus 18 Team Kenneth, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3 56, 56, 56 Is correct, 56 is correct Okay, okay 42 Okay, oh, na, uwi yata kayong luwaan ha Ah, oh, silent o, oh, Abad, ano na, ano na, anong meron dyan? Ah, dami nyo dyan. O, oh, ready? Next question. O, oh, one point na lang para sa inyo. Tapos sa inyo ay three points pa. Matanong, 38 plus 48. Nauna po ito. Nauna sila. Team Kenneth, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 86. 86.